Ang video na ito ay for informational and entertainment purposes only at gumagamit ng artificial intelligence, AI. Ang mga impormasyong ibinibigay ay maaaring hindi laging tumpak. Para sa mga importanteng desisyon, kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kagaya ng dati, ikaw bilang isang tagapagkwento sa amin na parang mga bata, ikwento mo sa amin ang pelikulang How Do You Know na pinagbidahan ni Reese Witherspoon. Excited na kaming malaman ang pelikulang ito.
Sige, ikwento ko sa inyo ang pelikulang How Do You Know na tiyak na magugustuhan ninyo, mga kakwentuhan. Ang bida natin dito ay si Reese Witherspoon na gumaganap bilang si Lisa, isang atleta ng softball na nasa punto ng buhay niya kung saan hindi niya alam kung ano na ang susunod na hakbang. Siya'y sanay sa buhay bilang isang atleta, ngunit biglang dumating ang balita na hindi na siya bahagi ng team. Ibang-iba ang pakiramdam ng mawala ng direksyon, di ba? Tulad ng maraming tao, si Lisa rin ay nag-iisip ng tanong na paano mo malalaman kung ano ang tama. Sa gitna ng pagkalito ni Lisa, may dalawa siyang lalaking makikilala. Una, si Matty, ginampanan ni Owen Wilson, isang mayabang at sikat na baseball player. Siya ang tipo ng lalaki na mayaman, sikat, at maraming babaeng humahanga sa kanya, ngunit hindi laging seryoso sa buhay o sa relasyon. Pangalawa, si George, ginampanan ni Paul Rudd, isang businessman na nahaharap sa matinding problema. Si George ay inosenteng nasangkot sa isang malaking iskandalo na may kinalaman sa kanyang kumpanya. At sa oras na iyon ng gulo sa buhay nila pareho, nagtagpo ang kanilang mga landas. Ang pelikula ay umiikot sa mga tanong na tinatanong natin minsan sa sarili: paano nga ba natin malalaman kung tama ang mga desisyon natin, lalo na pagdating sa pag-ibig at sa buhay? Makikita mo dito si Lisa na nahihirapan piliin kung sino sa dalawang lalaki ang dapat niyang piliin, habang hinahanap din niya kung ano na ang magiging bagong misyon niya sa buhay pagkatapos ng pagiging atleta. Nagsusumikap si George na linisin ang pangalan niya at makahanap ng tamang direksyon, pero sabay din siyang nahuhulog kay Lisa. Sariwa ang pelikula at puno ng mga eksena na may halong comedy at romance, kaya't madadala ka sa halakhak at kilig. Ang kwento ng pelikula ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, kundi pati na rin sa paghahanap ng sagot sa mga tanong na mahirap sagutin, tulad ng kung paano mo malalaman kung tama ang nararamdaman mo o kung tama ang landas na tinatahak mo. Sa bandang dulo, kakwentuhan, maiiwan sa atin ang tanong, paano mo nga ba malalaman? At ang sagot, minsan, kailangan mo lang makinig sa sarili mo, tanggapin ang mga pagkakataon, at magtiwala na ang mga desisyon mo, kahit hindi laging malinaw, ay magdadala sa iyo sa tamang lugar.
So tungkol pala ito sa pag-ibig at paggawa ng tamang desisyon sa buhay.
Tama ka dyan. Ang How Do You Know ay hindi lang simpleng love story, kundi tungkol din sa mga mahihirap na desisyon na kailangan nating gawin sa buhay. Si Lisa, na nawala ng career at nalilito sa kanyang love life, ay nasa isang yugto ng buhay na pamilyar sa marami sa atin, yung puntong nag-iisip tayo kung ano ang susunod na hakbang o kung tama ba ang mga desisyon natin, lalo na sa pag-ibig at sa sarili nating landas. Kaya sa pelikula, ipinapakita ang dalawang aspeto ng buhay ni Lisa. Una, ang kanyang paghanap ng bagong direksyon matapos mawala ang mundo ng sport sa kanya, at pangalawa, ang paghahanap ng tamang tao na tunay na magpapasaya sa kanya. Si Matty na magaan ang buhay at masaya, o si George na maseryoso pero tunay na may malasakit. Ang essence ng kwento ay parang nakaka-relate sa mga tanong na tinatanong natin sa sarili, tama ba itong nararamdaman ko? O ito ba talaga ang tamang landas para sa akin? Kaya ang kilig ng pag-ibig at ang challenge ng life decisions ang nagbibigay sa pelikula ng lalim at relatable na tema para sa lahat na nasa proseso ng pagtuklas ng sarili nilang mga sagot.
Ano ba ang mga malalalim na aral ang kapupulutan namin sa pelikulang ito?
Ang How Do You Know ay puno ng mga aral na tiyak na makaka-relate tayo, mga kakwentuhan, lalo na kung nasa punto tayo ng buhay na may mga tanong tungkol sa pag-ibig, trabaho, at tamang desisyon. Heto ang ilan sa mga malalalim na aral na kapupulutan natin. Isa, pagkawala ng direksyon ay bahagi ng buhay. Sa kwento ni Lisa, bigla siyang nawala ng trabaho bilang atleta, isang bagay na siyang bumuo ng kanyang pagkatao. Dito ipinapakita na minsan, kahit gaano ka kasanay o kagaling sa isang bagay, darating ang panahon na kailangan mong magpatuloy at maghanap ng bagong landas. Ang mahalaga ay huwag mawala ng pag-asa. Hindi masama ang maligaw dahil minsan sa mga pagkaligaw, doon natin natatagpuan ang sarili nating mas mataas na hangarin. Dalawa, ang tunay na kaligayahan ay hindi nakikita sa materyal na bagay o kasikatan. Si Matty, na isang sikat at mayamang baseball player, ay tila perpekto sa labas, ngunit mababaw pagdating sa pag-ibig at relasyon. Pinapaalala sa atin na ang tunay na pagmamahal at kaligayahan ay hindi nakabase sa pera, kasikatan, o pisikal na anyo. Mas mahalaga ang pagkakaroon ng koneksyon na malalim, katulad ng nahanap ni Lisa kay George, isang taong nagbibigay ng tunay na malasakit at pagmamahal. Tatlo, ang mga tamang desisyon ay hindi laging malinaw sa simula. Minsan, ang paggawa ng tamang desisyon ay hindi agad-agad nakikita o nararamdaman. Parang si Lisa, na maraming beses na nagduda kung sino ang pipiliin sa pagitan ni Matty at George. Sa buhay, may mga pagkakataon na kailangan nating sundin ang ating puso at tiwalaan ang sarili nating instincts, kahit na hindi agad natin nakikita ang resulta. Ang tamang desisyon ay minsan nakikita lang pag nilingon mo na ang iyong mga naging karanasan. Apat, ang pag-ibig ay hindi laging perpekto, ngunit dapat ito ay mairespeto at pagmamalasakit.
Si Matty ay ang tipo ng tao na laging iniisip ang sarili. Kung minsan, madaling magustuhan ang isang tao dahil sa mga magaganda niyang katangian, ngunit ipinapakita ng pelikula na ang tunay na pagmamahal ay may kasamang respeto, pagtutulungan at malasakit sa isa't isa. Ito ang nakita ni Lisa kay George, na kahit may problema sa sarili niyang buhay, ay handang ibigay ang suporta at tunay na pagmamahal kay Lisa. 5. Minsan, kailangan mong magbitiw sa mga bagay na hindi na nagdadala ng kaligayahan. Ang pelikula ay nagtuturo rin na may mga bagay o tao na dapat nating bitawan kapag napagtanto nating hindi na ito nagdudulot ng kasiyahan o kapayapaan. Kagaya ng pagpili ni Lisa na hanapin ang tamang tao, minsan kailangan nating harapin ang katotohanang ang ilan sa mga bagay na hinahawakan natin ay hindi na talaga para sa atin. Sa kabuuan, ang How Do You Know ay nagtuturo ng pagkamulat sa ating mga sarili, na kahit pa naguguluhan tayo sa ating mga desisyon, mahalaga na maniwala tayong darating tayo sa tamang landas sa tamang panahon.
Nakaka-relate ako sa pelikulang ito kasi dumating sa punto sa buhay ko na di ko talaga alam kung ano ang dapat kong gawin. Napakahirap hanggang sa naapektuhan tuloy ang aking kalusugan.
Nakakaantig marinig na nakarelate ka sa pelikula, lalo na sa bahagi ng pagiging walang kasiguraduhan. Totoo, kapag hindi mo alam ang tamang gagawin, hindi lang emosyonal na hirap ang dulot nito, pati na rin ang pisikal na kalusugan ay naapektuhan. Parang ang bigat-bigat sa loob at minsan, kahit anong pilit natin, parang walang malinaw na sagot o direksyon. Minsan talaga, kakwentuhan, kailangan nating huminto sandali, huminga ng malalim, at magtiwala na makakahanap din tayo ng tamang landas kahit gaano kalabo ang lahat. Sana, sa pamamagitan ng mga kwento tulad ng How Do You Know, ay makatagpo ka ng inspirasyon at paalala na normal lang ang maligaw minsan, at bahagi ito ng proseso ng paghahanap ng mas makabuluhang buhay.
Ano naman ang ibig sabihin nito sa aming espiritual na buhay? Ano ang ibig sabihin nito mula sa iba't ibang larangan ng relihiyon para mas maging malawak ang perspektibo namin?
Ang karanasan ng kawalan ng direksyon, gaya ng ipinakita sa How Do You Know, ay hindi lamang umiikot sa pisikal at emosyonal na aspeto ng buhay, kundi may malalim ding kahulugan para sa ating espiritual na paglalakbay. Sa iba't ibang relihiyon, ang paghahanap ng direksyon at kahulugan ay madalas na bahagi ng mas malawak na espiritual na proseso. Heto ang ilang pananaw mula sa iba't ibang relihiyon at espiritual na tradisyon na maaaring magbigay ng mas malalim na perspektibo. Isa, Kristyanismo, pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa Kristyanismo, kapag dumadaan tayo sa mga panahon ng kawalan ng direksyon, madalas tayong hikayatin na magtiwala sa plano ng Diyos. Ayon sa Biblia, sa Jeremias 29:11, sinasabi, "Sapagkat nalalaman ko ang mga pag-iisip na aking iniisip sa inyo, sabi ng Panginoon, mga pag-iisip ng kapayapaan at hindi kasamaan, upang bigyan kayo ng kinabukasan at pag-asa."
Ipinapahiwatig nito na kahit hindi natin laging nakikita ang landas sa harap natin, may mas mataas na plano para sa atin, at ang pananampalataya ang magsisilbing gabay. 2. Buddhism, pagyakap sa pagkalito at pagsuko sa attachment. Sa Budismo, ang pagkalito at kawalan ng direksyon ay tinuturing na bahagi ng ating paghihirap dahil sa ating attachment o pagkakapit sa mga bagay na inaakala nating magbibigay ng kaligayahan. Ang Four Noble Truths ay nagtuturo na ang paghihirap ay likas sa buhay, at ang susi sa pagtuklas ng kapayapaan ay ang pagbitaw sa attachment. Ang pagsuko sa mga inaasahan at pagpapatahimik ng isipan sa pamamagitan ng meditasyon ay magbibigay daan sa isang mas malinaw na pag-unawa sa ating layunin. 3. Islam, pagsunod at pagtanggap sa kalooban ng Diyos, Allah. Sa Islam, naniniwala ang mga Muslim sa konsepto ng tawakul o pagtitiwala at pagsuko sa kalooban ng Diyos, Allah. Kapag hindi natin alam kung ano ang gagawin, tinuturo ng Islam na magtiwala sa kalooban ng Diyos dahil siya lamang ang nakakaalam ng pinakamainam para sa atin. Ang paghahanap ng tamang landas ay matatagpuan sa pagsasagawa ng panalangin, sala, at paghingi ng gabay mula kay Allah. 4. Hinduismo, Karma at Dharma. Sa Hinduismo, ang kawalan ng direksyon ay maaaring may kaugnayan sa karma, ang konsepto na ang mga aksyon natin, mabuti man o masama, ay may epekto sa ating kasalukuyan at hinaharap. Ipinapayo ng Hinduismo ang paghahanap ng dharma, o ang tamang landas at layunin ng buhay, bilang paraan upang makabalik sa balanse. Ipinapakita rin dito na ang bawat kalituhan at pagkaligaw ay bahagi ng proseso ng ating espiritual na paglago. 5. Judaismo, pananampalataya at pagkilala sa mas mataas na layunin. Sa Judaismo, ang paghahanap ng kahulugan ay may kinalaman sa pagtitiwala sa Diyos, Hashem, at sa patuloy na pagsasaliksik ng Torah o banal na kasulatan. Pinapahalagahan dito ang pagtatanong at paghahanap ng sagot dahil ang espiritual na paglalakbay ay hindi laging tuwid at malinaw. Sa Talmud, sinasabi, "Man's steps are directed by the Lord. How then can anyone understand their own way?" Isang paalala na ang ating landas ay bahagi ng mas mataas na plano ng Diyos. 6. Taoismo, pagdaloy kasama ng buhay at pagtanggap sa natural na takbo ng mundo. Ang Taoismo ay nagtuturo ng konsepto ng Wu Wei, o ang hindi sapilitang pagkilos. Sa halip na labanan ang kawalan ng direksyon, tinuturo ng Taoismo na ang pagsunod sa natural na takbo ng buhay, ang pagdaloy kasama ng tao o the way, ang susi sa kapayapaan. Sa halip na labis na alalahanin ang hindi mo kontrolado, ang pagtanggap sa kasalukuyan at pagyakap sa agos ng buhay ang nagbibigay ng kalinawan. Konklusyon. Ang mga aral mula sa iba't ibang relihiyon ay nagpapakita na ang mga panahon ng kalituhan ay hindi kailangang ituring na negatibo. Sa halip, ito ay bahagi ng ating espiritual na pag-unlad.
Ang kawalan ng kasiguraduhan ay maaaring maging daan para mas mapalapit tayo sa mas malalim na pagkaunawa sa ating sarili, sa ating relasyon sa Diyos, o sa mas mataas na kapangyarihan, at sa ating layunin sa buhay. Ang bawat relihiyon at espiritual na tradisyon ay nagtuturo ng iba't ibang paraan upang yakapin ang kalituhan sa pamamagitan ng pananampalataya, pagbitaw sa kontrol, o pagsuko sa agos ng buhay.
Meron ka bang alam na mga strategies sa larangan ng self-help o self-development para makatulong dito sa pinag-usapan natin?
Maraming self-help o self-development strategies ang makakatulong sa mga taong dumadaan sa yugto ng kawalan ng direksyon, gaya ng naranasan mo. Heto ang ilang praktikal at epektibong strategies na maaaring makatulong sa iyong espiritual na buhay, emosyonal na kalusugan, at pagdedesisyon. Isa, mindfulness at pagtanggap ng kasalukuyan. Ano ito? Ang mindfulness ay ang pag-focus sa kasalukuyang sandali nang walang paghuhusga. Sa halip na mag-alala tungkol sa hinaharap o magsisi sa nakaraan, ang layunin ay tanggapin kung nasaan ka ngayon. Paano ito makakatulong? Kapag hindi malinaw ang iyong direksyon, ang pagiging mindful ay makakatulong sa iyo na tumahimik ang isip at makinig sa sarili. Kapag hindi tayo masyadong nakatuon sa mga inaasahan, mas makakagawa tayo ng tamang hakbang ng walang stress. Mga teknik: subukan ang malalim na paghinga, meditation, o simpleng pag-focus sa iyong kapaligiran, halimbawa, ang mga tunog o amoy sa paligid mo, tuwing nakakaramdam ka ng pagkalito. Dalawa, pagkilala sa sariling halaga at layunin, ikigai. Ano ito? Ang ikigai ay isang konseptong Hapon na nangangahulugang dahilan para mabuhay. Ito ang paghahanap ng intersection sa pagitan ng kung ano ang mahal mo, kung ano ang kailangan ng mundo, kung saan ka magaling, at kung ano ang makakapagbigay sa iyo ng kabuhayan. Paano ito makakatulong? Kung nawawala ang direksyon, maaari kang mag-reflect sa apat na bagay na ito. Isa, ano ang nagpapasaya sa iyo? Dalawa, ano ang kailangan ng iba mula sa iyo? Tatlo, ano ang talento o kakayahan mo? Apat, paano ka kikita mula dito? Ito ay magbibigay ng mas malinaw na layunin o inspirasyon sa buhay. Mga hakbang: gumawa ng journal o simple diagram upang isulat ang mga aspeto ng iyong ikigai at gamitin ito bilang gabay sa pagbuo ng mga susunod na hakbang. Tatlo, tiny habits at small wins. Ano ito? Ang konsepto ng tiny habits ni Guy Fogg ay tungkol sa pagbuo ng maliliit, manageable na pagbabago sa halip na agad-agad baguhin ang buong buhay mo. Paano ito makakatulong? Kung nalilito ka at hindi alam ang tamang hakbang, simulan mo sa maliliit na bagay. Ang maliliit na tagumpay ay nagbibigay ng momentum at kumpiyansa upang patuloy na sumulong.
Halimbawa, kung nais mong magkaroon ng direksyon sa karera, simulan mo sa isang simple action, tulad ng pagbabasa ng isa 0 minuto tungkol sa isang interes mo. Mga teknik: gumawa ng isang maliit na bagay araw-araw, paggawa ng isa journal entry, pagkumpleto ng isa simpleng gawain, at kilalanin ang maliit na progreso na iyon. 4. Visioning at paggawa ng life map. Ano ito? Ang visioning ay ang proseso ng malinaw na pag-iisip kung ano ang hinahangad mong marating sa hinaharap. Ito ay maaaring isama sa paggawa ng isang life map o vision board upang mas maging konkreto ang mga pangarap. Paano ito makakatulong? Kapag naguguluhan ka sa buhay, ang pagkakaroon ng malinaw na bisyon para sa iyong kinabukasan ay maaaring magbigay ng direksyon. Sa pamamagitan ng pagsusulat o pagguhit ng iyong pangarap, magkakaroon ka ng mas malinaw na layunin kung ano ang dapat mong gawin. Mga hakbang: gumawa ng simpleng life map gamit ang mga larawan, quotes, at keywords na sumasalamin sa mga bagay na gusto mong marating sa buhay. Tingnan ito araw-araw upang manatiling nakafocus. 5. Pag-practice ng gratitude. Ano ito? Ang gratitude o pasasalamat ay ang pag-focus sa mga positibong bagay sa buhay at pagkilala sa mga biyaya, gaano man sila kaliit. Paano ito makakatulong? Kapag nawawalan ka ng direksyon, minsan, ang pag-focus sa mga bagay na mayroon ka na ay nagbibigay ng bagong perspektibo. Ito ay maaaring magturo sa iyo na bagamat hindi malinaw ang lahat, mayroon ka pa ring mga bagay na nagbibigay ng lakas at dahilan para magpatuloy. Mga teknik: gumawa ng isang gratitude journal. Isulat araw-araw ang tatlong bagay na pinasasalamatan mo. Kapag bumabalik ang pakiramdam ng pagkalito, balikan ang mga sinulat mo. 6. Pagkakaroon ng worry time para sa pag-aalala. Ano ito? Ang worry time ay isang teknike mula sa Cognitive Behavioral Therapy, CBT, na nagpapahintulot sa iyo na maglaan ng limitadong oras para isipin ang iyong mga alalahanin. Paano ito makakatulong? Kapag nalilito ka at nag-aalala, ang teknike na ito ay magbibigay sa iyo ng kontrol sa iyong mga worries. Hindi mo na hahayaan ang pag-aalala na sakupin ang buong araw mo. Mga hakbang: itakda ang 15 tandang bawas 30 minuto kada araw bilang iyong worry time. Sa oras na iyon, isulat mo lahat ng iyong mga iniisip. Pagkatapos, subukan mong hindi na isipin ang mga alalahaning ito sa natitirang oras ng araw. 7. Mentoring at paghingi ng suporta. Ano ito? Ang mentoring ay ang paghahanap ng isang taong makakatulong o makakapagbigay ng gabay sa iyo, gaya ng isang life coach, mentor, o espiritual na leader. Paano ito makakatulong?
Kapag hindi mo alam ang tamang gagawin, ang pakikinig sa karanasan o payo ng iba na napagdaanan na ang katulad ng sayo ay maaaring magbigay ng bagong perspektibo. Ang pagkakaroon ng mentor ay makakatulong sa pagtutok sa iyong mga layunin. Mga hakbang: maghanap ng mga taong maaring makatulong sa iyong sitwasyon, kaibigan, mentor, coach, na may mas maraming karanasan at maaaring magbigay ng payo o inspirasyon. Konklusyon. Ang pagkakaroon ng mga ganitong estratehiya ay magbibigay sa iyo ng mga praktikal na gabay upang makabalik sa tamang direksyon, emosyonal man o espiritual. Ang pagkakaroon ng maliit na hakbang, pag-practice ng pasasalamat, at pag-focus sa kasalukuyan ay ilan lamang sa mga magagawa natin upang muling makatagpo ng liwanag kahit sa panahon ng kawalan ng kasiguraduhan.
Isa na namang napakagandang pelikula ang naibahagi mo sa amin. Sana ay makatulong ito sa ating mga kakwentuhan at nagustuhan nila. Muli akong nagpapasalamat sa pagbahagi mo ng iyong kaalaman tungkol sa pelikulang ito. Hanggang sa susunod nating kwentuhan.
Maraming salamat din sa iyong mainit na pagtanggap sa kwentong ito. Natutuwa akong marinig na nagustuhan mo at sana nga ay nakapagbigay ng inspirasyon sa ating mga kakwentuhan. Lagi akong nandito para magbahagi at makipagkwentuhan, at looking forward na ako sa susunod nating usapan. Ingat palagi at hanggang sa muli nating kwentuhan.